Good day sa inyo, mga kuys. Meron na naman tayo nakita naka-sale dito sa Nike Pampanga, no? Up to 50% off dito sa Nike until supply last. Umpisahan natin, mga kuys, dito sa mga Ja Morant colorways na to. Ito yung Halloween or ang tawag nila dito Nightmare. Ewan ko kung bakit, pero Halloween kasi yung nakalagay. 7395. Available din dito yung Stargazer colorway pero mas mababa ng konti. 6895 pesos. Dito naman sa Night Vision, mga kuys, 6895 pesos din. Available na din pala, mga kuys, dito yung Kevin Durant 17 na Easy Money Sniper. Isa to sa magandang colorway na nakita ko sa Kevin Durant so far. Ang price niya dito is 8,395 pesos. Meron niyang puti pero hindi pa released. So nandito din pala, mga kuys, yung bagong Lebron 22 na Crown Jewel. Ayan, medyo mataas yung price. At syempre itong Devin Booker 1 na Halloween. So ayan, SRP sila lahat. Ito ko din nakita yung bagong colorway nitong GT Cut Academy na to. Dark Mango at ang tawag dito. Pero SRP pa siya, mga kuys, 4995 pesos. Available din dito, mga kuys, yung Luka 3 Safari colorway. Ayan, kita niyo yung jersey number ni Luka. At yung colorway na tinatawag na Imaginarium. Lahat yan SRP, 7395 pesos. Isa to sa magandang colorway ng Stay Loyal 3 ng Jordan. Ito yung cherry version, no? Parang Jordan 11. 4-4 lang siya dito. And available din dito yung Zion 3 na Platinum. Ayan, SRP, mga kuys, 7895 pesos. Meron pa akong nakitang mga Jordan 1 dito na maganda yung color katulad nito. Medyo may kataasan nga lang yung price, 7395 pesos. At meron siyang similar design or colorway concept. Itong sa Jordan Stadium 90, 7895 pesos. Sa mga nakasale, mga kuys, unahan natin sa Lebron Next Gen, 50% off, 4448 ang price. Ito naman yung Lebron 29, 6357 ang price, mga kuys. Meron din dito na 7137 na Lebron 21, ganyan yung colorway niya. Hindi ko kabisado yung pangalan ng colorway, no? At meron din ditong Zion na nakasale. Ilalagay ko dyan yung price sa screen nyo para makita nyo. 50% na din ang Kevin Durant, 4448. Ayan, mga kuys, solid tong colorway na to. 40% off naman sa GT Cut 3, mga kuys, na ganitong colorway. Merong malaking Freak 6 dito, mga kuys, no? Ito yung Roses. Ayan ang price niya, 5527 pesos. At meron pang isang Luka na colorway dito. Ito ata yung unang-unang na-release. Ayan, discounted na siya, mga kuys. At ito pang colorway na puti. Another Zion 3, mga kuys, 3,948 pesos. Discounted na din ang Air Force 1 dito, mga kuys, at itong Jordan Stadium 90. Ang ganda niya, no?
Para sa mga GT Hustle Academy mga kuys, naka 40% off na sila, 2997 pesos siya dito. Ito yung mga colorways na available so far. 40% off sa Jordan Max Aura 6. Ayan yung price niya, nasa screen nyo. At meron din ditong Lebron na naka 50% off sa Witness 8 mga kuys. Ayan yung colorway na available. 40% off para dito sa GT Cat Academy na neon colorway. At meron ditong Jayson Tatum na naka 40% off mga kuys. Yung mga prices mga kuys nilagay natin dyan sa screen para makita nyo. 40% na din dito yung mga Ja Morant, itong colorway maangas, scratch ang tawag dyan. At isa pa to, medyo mas mababa to, 50% off, no? So sa sizes, very limited, kaya check nyo na lang. Meron din sila mga Jordan Westbrook models dito na naka-sale mga kuys. Yan yung mga colorway na available. Naka 40% off yung kanilang mga Jordan Westbrook. From 3,300 to 3,900, makakascore kayo ng ganyang model mga kuys. Ito pang isang Jordan Stay Loyal 3. Ang ganda din nito, no? Parang Chicago yung vibe. Sa mga Cortez, 40% off. Ayan, big size to mga kuys, panlalaki. Meron din silang Dunk Low na nakasale dito. Ganito yung colorway. At meron din silang Kill Shot na available for 40% off. 50% off para dito sa court version na to. Medyo malaki yung size, around size 10 ata. Dito din sa Vomero mga kuys, nakasale din yan. Pero yan lang yung colorway na available sa mga nakasale. Sa Air Force One, nakasale na din to mga kuys. I-check nyo yung price dyan sa screen, no? To, Dunk Low, 40% off mga kuys. Ito mga kuys, ang ganda nitong pamorma. Hindi lang talaga siya pansinin pero maganda to. Nakasale na din siya dito. Meron din sila mga regular items mga kuys ito. Ang ganda ng kulay ng Dunk Low na to, no? So ito mga to, hindi nakasale yan. Meron sila mga iba't ibang kulay ng Vomeros dito. Ayan. So ayan, bisitahin nyo sila dito sa SM Pampanga mga kuys. Ang dami nitong items, no? Hindi na natin mako-cover lahat. Pero naipakita ko naman sa inyo kung ano yung mga bago at ano yung mga nakasale nila.